Hello guys, magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay July thirtieth, uh, Tuesday. Yan, so dumating po yung ating bigas guys na order sa sampung sako. Actually, uh, kaninang umaga ko lang siya in order. Talagang dumating din ng hapon. So hindi siguro masyadong <laughs> dami ang ano nila. Hindi siguro sila masyadong busy kaya yan nakapag-deliver ano. So yan, yung last order ko guys nung July two pa, sampung sako din, nasa twelve thousand four hundred fifty. Ngayon naman guys ay ten sacks pa din, nasa twelve thousand six hundred. Yung pinakamurang sako nila guys, bigas, na nakuha ko is one two fifty. So wala na sila nung one two. Meron kasi dati one two guys. Ayan o, oh, yung sinandomeng. Kaya lang wala na, ubusan sila. So sabi ko, ano, kahit uh, dalawang one two fifty na lang na klase para at least kung yung titingnan ko kung saan yung mas maganda para may difference lang sa presyo guys sa ating mga retail na bigas, di ba? Kasi ayoko yung dalawa lang yung bigas ko dyan. Gusto ko tatlo para maganda tingnan. <laughs> Yan. So, ayan. Yung sweet coco guys, same price pa din. one two seventy. Yan. Ito yung sweet coco natin. R C one sixty. Yan. Tapos yung jasmine natin. Ito. Uh, yan. Ito, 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 ito. Yan guys. Ito yung jasmine. Uh, bumili lang ako ng tatlo. Tapos dalawang red apple. Ito yung red apple. Oh. Yan. So, tingnan natin kung maganda yung bigas niya. So, bago yan sa akin. So, yung ating lagayan guys, wala na masyadong laman. Ayan oh. Yung sweet coco, konti na lang. Itong royal natin, konti. Ito naman, wala na talaga oh. So, lilinisin ko lang siya. Tatanggalin natin para lagay natin sa lagayan ng aming bigas. Tapos, palitan natin ng mga bago. Ito yung ilalagay ko guys, yung tatlong yan dito. Yan. Guys, nag tiningnan ko yung lagayan ko ng bigas. Ang dami pa palang laman. So, kukuhanin ko na. Yung sweet coco natin, eh, ganun ko lang. Move ko lang siya sa pa, ano, dito, paharap. Yan. So, lagay na lang natin dito guys, ano, para pag nabawasan yung aming lagayan. <laughs> Yan, dito na lang kukuhanin. Ay, bigat. Ayan yung bigas guys, Lagay natin. Ang ganda talaga ng butil ng sweet coco guys. Oh, yung ano siya, yung imported ba na ano, buo. Buo yung butil niya. Katulad dati, parang di na ganun eh. Ngayon oh, maganda ulit. one to seventy lang to. Buo yung butil niya, makintab. Ayan, ganda. Ay, ang hirap tanggalin ng ano niya guys, yung tawag dito, tahi niya sa bigas. Yung doble-doble ba? Hindi siya maano. Yung isang ganun lang, natanggal na agad. Hindi ganun. You know, nagbuhol-buhol. Ayaw din naman sa kabila. Ayan na. Nga pala guys, yung sako guys, pwede natin ibenta. three pesos ang isa. No, kasi may mga iba kasing customer na naghahanap ng sako. Kasi minsan nilalagyan ng mga basura. Ayun, pwede natin benta three pesos. Para dagdag kita. Yung dati kasi hinihingi lang sa akin. Tapos may nabasa ako, pwede pala ibenta-benta. <laughs> Binibenta nila yung sako. So, binibenta ko na. three pesos po isa. Hi. Andun. Nak, inom kang gamot! Yan. Ay! Hirap na pala akong magbukas. So, mas maganda to guys. Compare dito sa Jasmine, no? Malinis yung bigas niya. Hmm. Parang pareho lang.
So, ayan guys. Ayan. Kompleto na naman yung ating bigas. So, sa susunod guys, share ko yung ano, first ano ko ng bigas. First order ko ng bigas, magkano yung aking puhunan, ilang sako, at magkano yung presyo. So, meron pa, meron pa naman akong ano nun eh, uh, messenger, screenshot natin, ano, para may ma-share ako sa inyo. Ayan. So, ayan yung ating bigas. So, ayan guys. Ang tindahan. So, tingnan nyo guys, konti na lang yung ating mga dilata, oh. Mga may bungi-bungi na. Tapos wala na akong Max Glow guys. Naubusan na ako ng Max Glow. Sa Sabado or Linggo mag-grocery kami. Kasi wala nang Max Glow. May mga item tayo na wala na din. So, yan lamang guys. Tingnan nyo sa taas. Oh, wala na din akong M P Double Light. Di pa ako nakabili. Gin, meron akong gin guys. Kaya lang nandito po. Oh. Hindi ko na display. Yan. Tapos, uh, mismo ko, wala na din. So, yun lamang guys. Ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.